Ayan guys, dumating na yung ating uh, swing arm. Unboxing tayo. Doon ka din, doon.
Di mo makita.
Okay na. Ito yung swing, swing arm sa ano, sa motor. Para hindi ka nagagamit ng stand. So, nabili ko lang sa Lazada. Yung iba parating pa lang. Okay po naman, mamaya na po. So, ayan na nga at natapos na ang ating uh, swing arm. Yan, ako nag-a-assemble niyan. Swing arm.
Unang sakay. Ito na yung susi. Wala yung susi, pre.
Magandang araw ngayon, medyo mainit. Ayan guys, ako'y aalis at ako'y pupunta ng San Franz at uh, yan na nga dahil uh, gusto ng nanay ko mag, uh, mag ano, uh, gusto niyang uh, magkakaroon ng T V. Yan, bibilhan natin dahil siyempre uh, mahal-mahal natin ang ating uh, magulang at sana'y mahalin niyo rin ang inyong magulang.
Unang sakay.
Ayan, dahil yung aking binili last year ay nasira na. Almost one and a half year ata uh, bago nasira yung aking uh, flat screen na smart T V na Samsung. So ngayon, naisipan kong bumili uh, para naman matuwa ang aking nanay na gusto nang manood ng Cardo Dalisay ko, no?
Full tank.
Ayan. So ayan. Ay sana'y matutuwa. So ayan na, papainitin ko muna yung aking makina bago tayo umalis dahil uh, itong motor na ito ay hindi basta-basta pag start mo at, at diretso agad. Kailangan ng ano to, iinitin muna.
So ngayon guys, ang ganda ng weather sa labas, ang ganda ng uh, panahon ngayon. Sarap mag-ride uh, mamaya. So ang aking estimated biyahe papuntang San Franz ay uh, siguro mga thirty to forty minutes.
Kailangan natin mainitan hanggang fifty degrees.
Ayan, medyo malayo-layo din. Ayan. Wala yan, wala dyan si nanay, nandun sa atas kusina. At hindi niya alam na may surprise ako sa kanyang uh, malaking uh, T V. Ayan. Ayan na guys, punta na tayo. At uh, ganda ng weather ngayon. Sana hindi umuulan mamaya. Alright, sana mag-enjoy. So yan, naisip ko mag-stop over muna dito kasi ang ganda ng view. So ayan, bumaba muna ako at kinukunan ko muna itong mga, ayan oh, parang nasa may bundok dun sa taas. Oh. Napakaganda. Napaka-relax dito guys. Ayan oh. So ayan, kinukunan ko lang ng video.
Imo na bay?
Asel pa sir, atong ipin sir.
Ha?
Asel pa. Ipin.
Ayaw. Sa man bay ko ano testingan?
Testingan na to sir. Try sir. Try na to siya before na to siya out kay.
Oo. Basi maipit ba yo?
Masig mas iniipit ba?
Basi maipit ba delikado. Nagpalit ko sa sa Dismart gihapon pero butuan to. Mga isa ka tuig. No sa man tuloy. Wa na naubon, nagkuan na. Samsung gihapon.
Taga mo sir?
Diyan garami. Hmm.
Sir, pwede ito pa-repair sir ha?
Yan, gabi na ako nakauwi. Mamaya pa mga twenty minutes ang pauwi ko. So ayan na nga, nagabi, gabihan ako dahil uh, siyempre maulan kanina. At uh, yun na nga. At nakabili rin tayo ng uh, T V ng aking nanay. Para naman yung nanay natin ay matutuwa sa ating ginagawa. So, dito pa rin ako sa San Franz. Ang lakas ng ulan kanina, kaya hindi ako nakauwi agad. So, nagabihan ako. Ang ganda pala dito pag gabi. Ayan. So, ayan na nga. Kanina, habang nag, uh, habang nagkakakamera ako, may isang tao lumapit sa akin. Sabi niya, "Sir, vlogger ka ba?" Sabi ko, vlogger-vloggeran. Baka sir, baka may sticker ka. Ayan, sabi, sabi ko, naku, wala akong sticker. Next time na lang bibigyan kita ng sticker. Yan, nakakatuwa naman. Alright guys, at ako'y uwi na. See you in the bed mamaya. So, enjoy kayo dito sa aking uh, vlog. At ayan, uh, enjoy nyo yung mga mga lugar dito sa San Franz. See you in the bed. Ayan, nasa bahay na ako at nandyan na yung T V. At guys, see you ulit.
Kiring mo doy.
Hanggang ulitin. Bye!